Inagurasyon para sa bagong tayong National Police Clearance System Building sa lungsod ng Cauayan, isinagawa. Ulat ni Nino Donato.
Isinagawa kamakailan sa lungsod ng Cauayan ang blessing at inagurasyon ng bagong National Police Clearance System Facility sa Cauayan Component City Police Station na matatagpuan sa Barangay Cabaruan, Cauayan City. Ang pagkakaroon ng National Police Clearance System Facility ay may layuning mapabilis ang processing at pag-validate at pag-issue ng police clearance sa mga mamamayang Cauayeño at mga kalapit na mga mamamayan sa ilang bayan nito. Pagkatapos ang pagpapasinaya ng nasabing pasilidad ay isinagawa din ang turnover ceremony ng 10 unit ng newly issued long firearms, 20 unit ng handheld radio at isang Toyota Innova na tinanggap naman ni Lieutenant Colonel Ernesto Nevalasca Jr., hepe ng Cauayan Component City Police Station. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan nina Proto Regional Director Brigadier General Christopher Birong, Isabela PPO Provincial Director Colonel Lee Allen Bauding, Cauayan City Mayor Cesar D. Jr. at iba pang mga opisyal. Ang naturang mga kagamitan at tanggapan ay magsisilbing gabay para mas mapalakas at mapabuti ang pagseserbisyo sa publiko ng kapulisan sa mga mamamayan. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Nino Donato para sa PIA Newsbreak.